Mga bunga ng ampalaya na yan. Uh, hindi ko pa po kinuha yung mga bunga kasi uh, yun nga plano ko i-vlog. Pero dahil sa hindi ko nakuha ay ganyan po nangyari. Nanilaw po siya. Ganito po kalaki ang mga bunga ng ampalaya. Yan o. Ayan po kalaki. Siguro mga ano to, twelve, twelve inches ang ang laki. Ayan ho. Ayan ho. Hindi ko pa ho kinukuha. Oh. Ayan. Ayan po kalaki. Ito, yung iba. Tapos, ito po, malaki rin ho. Ayan ho. Ito po yung nag-umpisa pang mga bunga. Malalaki na rin ho agad. Ayan. Kaya mga giant ampalaya po siya. Ito naman ho yung isa na nakasabit din. Hindi ko pa ho na pipitas. Laki po, no? Ayan, no? Hindi ko na pipitas yung mga bunga. Naninilaw po siya. Sayang. Pero nakalimutan ko kasing uh, i-vlog agad. Hindi ko agad nakuha kasi yan po ulit ang yan po yung bunga. Natatago ho. Nakikita niyo ho ba? Yung iba ko kasi nakatago sa mga dahon. Lalabas po ako. Po ang sarap ng gate ko. Ayan ho ang bunga. Yan. Ito ho. Oh.
Mahaba ho siya. Yan yung hindi nag-, nagtumutuloy na bunga. Ito po yung pagkahaba-habang bunga. Yan ho. Tapos, ito ho naman yung isa. Ito ho yung iba na hindi ko pa nabu-, no, na pipitas. Ito po, hindi ko napitas, kaya ang nangyari, nanilaw na ng husto. Dalawa ho siya, oh. Ayan ho. Ito, tsaka ayun yung isa. Ayan ho, dalawa ho yan. Ito naman ho yung isang malaki ho. Ayan ho. Ito, ito ang pinakamalaki sa lahat. Talagang giant ho siya. Ayan ho. Giant ampalaya. Ah, kapag ka bago pa lang po yung puno at namunga, ganyan po agad lumalabas. Napakahaba na. Ito, nanilaw din ho agad. Ito. Tapos ito ho, oh, bata pa lang. Mahabang mahaba na ho. Ito rin ho yung nanilaw. Naninilaw na. Ito ho, mahaba rin. Hindi ko rin agad na nakuha. Ito na. Ito po ulit. Mahaba. Hmm. Ayan po, oh. Yung mga nag-umpisa pa lang na mamunga. Na yung maliliit pa lang, eh, giant na. Ito naman po, ito, nag-umpisa ng manilaw. Ito naman ho yung mahabang mahaba rin po na bunga.
So, hindi ko agad na bunga. Yan. Pagka meron hong plastic, ah, yun po yung ano, yung meron ng bunga. So, ganyan ho karami ang bunga ng aking ampalaya. Pagdating naman ho dito sa ano, ayan yung nakikita niyong kulay green na mga paso, ay meron po akong mga tanim na luya. Giant luya rin po ito. Ayan. Ito ho, may mga dahon-dahon na. Ito, nag-umpisa na magbukong. Ayan. Ito, giant din ho yan. Malalaking bunga ng luya. Ito, ah, hindi pa ho nakikita, nakatago. Ayan po yung bunga ng luya. Matured na ho siya. At ito naman ang aking mga ampalaya. Pasensya na kayo, kadarating ko lang buhat sa biyahe. Ah, kaya hindi ko ho, hindi pa ho ako gaano nakapaglinis. I-, inilagay ko na sa YouTube kasi sayang po, lalo na yung ampalaya ko. At ito naman po ang mga si-, ang aking sili. Ayan po. Ito yung aking, ah, kalamansi. Nag-ano po ako, nag patanggal ako ng mga puno ng dahon ng mangga kasi hindi ho yung araw, eh hindi ho agad sumisilay dahil natatabunan po ng mga dahon. Hindi ko po nalilinis. Ito naman po ang mga talbos ko. Ayan ho. Talbos ng kamote. Ito naman ho yung mga sibuyas ko. Ayan. Dadagdagan ko po yan. Ito ang sibuyas. Yang nakikita nyo na yan, yung linyang yan ay puro po halos kalamansi. Ito naman po yung, ah, talong. Mga talong po yan. Hindi pa ho ganong lumalaki ng husto. Although malaki na, hindi pa rin ho yung talagang nag, nagbubunga ng marami o nagsasanga ng husto. Yan. Yung okra ko ho ang hindi pa nagbubunga. Ah, malaki na yung okra ko pero wala ka pa rin makitang bunga.
Ayan. Naninilaw-nilaw siya. Kaya, ayan naman po ang aking mga kalamansi. Marami na hong bunga rin. Kasi grafted ho siya. Ayan. Ayan po. Ito ho, tinanggal, pinatanggal ko ho yung mga dahon dahil nga hindi ho nasisilayan ng araw ang aking mga tanim. Ito pa ho ulit yung aking mga tanim na talong. Ayan. Pagdating ho doon, yun po ay ang bataw. Yan, bataw ho yan. Ayan, mga okra. Okra po uli. Yan. Mga tanim ko po na talong. Ito naman po yung hindi ko pa naitatanim na papaya. So, sana gayahin niyo po ako, mga ka kaibigan, kapatid, at uh, uh, huwag niyong kalilimutan na sa panahon na ito ngayon, ang kinakailangan ay tayo ay magtanim dahil sa mahal ng gulay. Sa, sa susunod na lamang po. Bye-bye. Thank you so much for watching.